Hello, Day! For today's video, mga Day! Samahan niyo ako, Day, dahil nagpakabit ako ngayon ng wifi, Day.
Wow!
Kasi nga, Day, tinanggal lang yan naman kasi yung wifi namin, Day, na walang pasabi-sabi. Charot. <laughs> Pero hayaan na natin, Day, kung ano man dahilan nila, Day, no? Kasi, Day, kaya naman natin magpakabit ng sarili nating wifi, Day. So, for today's video, mga Day, nakikita niyo na, Day, no? Nga kinabit na yung wifi namin, Day. Kasi, Day, gusto ko, Day, na may sarili na akong wifi para isupalpal ko sa mga mukha nila na kaya kong magpakabit na sarili kong wifi, Day. Oy, hindi lang yung umaasa kami sa wifi nila, Day, pero ganun pa man ay pasalamat pa rin kasi nung hindi pa tayo nakapakabit ng sarili nating wifi, mga Day, is nakakagamit din tayo sa wifi na, pero binayaran naman natin monthly, no, 200 per cellphone. So ayun, Day, malapit na po yan matapos, Day. Install na po yan ni Kuya, Day. At sinabihan ko siya na, "Kuya, pwede ko bang i-video kasi upload ko po to sa aking Facebook kasi feeling vlogger po kasi yung Inday na nagpakabit ng wifi, Kuya." Sabi naman niya, "Okay lang po, ma'am, wala pong problema. Sige, sige po, salamat," sabi ko sa kanya, mga day. So ayan, Day, for today's video, mga day. Ayan, Day, oh. Kita nyo ba yan, Day? Ayan, yan. Nakita nyo yan. Diba? Ayan. Hindi nyo makita, no? Ayan. Nilapit ko na, Day. Oh, ayan. Internet fiber connection, Day. RM Internet Fiber Connection, Day. At ayan nga, Day, tapos na sila dyan, mga Day. Pinamerienda ko na sila Kuya dyan. At finally, Day, we made it. Meron na tayo sariling wifi. Di na tayo mahirapan, guys. So, yun lang, mga Day, no? Thank you for watching. Bye-bye.